I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga talaga ngayon sa social media itong ating DONNY Pangilinan na kung saan ay meron nga siyang UNIQLO event kasama si Jericho Rosales. At pag-uusapan nga nila dito ang wide pants style na talaga namang narito na nga guys ang bawat video.
That perfect. Yes, I know, it's very exciting. Will help us build a wardrobe that perfect. Special entrance, please don't fall. Hello.
At grabe nga rin talaga ang entrance ng ating DONNY Pangilinan with Jericho Rosales. At nakipagkulitan nga agad itong ating Nato dito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na sobrang busy nga ngayon ng ating couple na kung saan itong ang ating Belle ay nandoon na nga sa London. At ito namang ating DONNY ay busy naman dito sa Pinas sa mga event nito. At kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda.